Morning sa ating lahat. Mag magdi-display ako ngayon ng aking mga second hand. Ititerno ko po yung mga ito. Ito blouse. Then ito yung jumper. Jumper ito. Oh. Jumper, then ititerno ko po dito. Kung maganda po sa ano yung pang-ano po ninyo para magandang tingnan. <laughs> Ayan. Ayan. Jumper. Ito naman. Ayan. Ito naman, dress. Ito dress, oh. Dress naman ito. Dress yan, dress. <laughs> Tignan po ninyo mga dress ko. Ayan. Iternuhan ko po nito dito. O, ano sa inyo? Di ba maganda? Magkaano sila? O, ayan. Tapos ito naman, pwede ring, ito naman, pwede ring iterno dito. Gawing sa loob. Papaloob yan. Gawin nilang ano, terno din, yan. Diba? Ayan. Tapos ito, pangbata ito, oh. Lalo na ngayon, maginaw na dito ulit. Maginaw dito ulit. Ayan. Tapos ito, oh. Ayan. Yan po yung mga tinda ko ngayon. Ititerno ko dito. Ayan. Ayan, oh. Ito, blouse. Pangbata. Ito, pwedeng pangdalaga. Ayan. <laughs> Tsaka ito, terno-terno na yan, oh. Terno. Tapos meron pa akong tinda ngayon dito na, ano, na paping. Bago siya. Ito siya, oh, ito. Panglalaki, ito.
Panglalaki siya ito, ito. Ito pa. Dinagdagan ko na din. Ayan, oh. Panglalaki, unisex. Tsaka ito, boxer ng babae, oh. Ang babaeng boxer. Ito naman, pangbahay. <laughs> Pangbahay oh, ito. Ayan, ano, ayan, oh. Ayan. Ito naman, purontong. Purontong ito, purontong. Ayan. Ito naman, poke short. <laughs> Poke short po sa may mga waistline na thirty-four. Ito naman, pang teenager ito. Ito, ito bumabalik ang mga uso ngayon. Ito, nakikita kong sinusuot ng mga dalaga. Ayan. Ito siya din, oh, dito. Ito din. <laughs> Puro lang akong magbenta. Ito. Ayan. Saka meron pa ito, oh. Sweatshirts ng mga bata ito. <laughs> Ito, t-shirt din. Ito. Pang ano ito? Pang araw-araw. Ayan, pang araw-araw nila. Tapos may pantalon nito, oh. Pang seven years old. Ayan. Pang seven years old. Ayan. Ito, meron ding blouse din. Ayan, pang teenager. Ayan. Ayan. Tapos ito, pwedeng ano ito, oh. Pang ginaw din ito, ito, ito. Polo ng lalaki. Unisex pa itong polo ito. Ayan. Kaya ko nilag, kaya ko pinerno ito mga to para makita nila kung paano. Ayan, kaya ko tino-, tinerno ang mga yan para makita nila kung paano magterno. Ayan. Tsaka ito. Ito kahit na anong kulay ito. Kahit na anong kulay pwede kasi may kulay pink. Ito siya, oh. May kulay siyang pink, asul, white. Ito naman navy blue ang pinatner ko. Pero ini, pero sa akin hindi maganda. Ang pwedeng maganda dito is yung kulay ano, kulay pink. Ayan, yan, oh, peach, yan, pwede. Tsaka yung kulay gatas. Ito, ayan. Ito, pwedeng eterno dito. Pwedeng itorno dito yung bang uh, three-fourth na ganito na pwedeng ring pink, yan, oh. Maraming pangkulay, mga sky blue, kagaya nito, yan. Marami siyang kulay na pwedeng iterno dito na parang jacket lang siya. Dito naman kahit na ano, pwede. Pwedeng bulaklakin, pwedeng bulaklakin ito.
Ang blouse, ang blouse na to, pwede rin bulaklakin ito. Ayan, kasi mahaba siya. Ayan, oh. Mahaba siya, pwede rin putulan para kung maliit yung susuot, putulan. Ayan, kahit na anong kulay ito pwede. Ito din. Ito din, kahit na anong kulay din itong uh, kulay yellow na to. Pwedeng itim, pwedeng puti. Yan. Yan po ang aking mga second hand sa araw na ito. Uh, uh, see you my next video. Please subscribe and like. Salamat po sa inyong panunood. Uh, sana di po kayo magsawa sa M B, kay Nanay M D T Vlogs. Ayan po yung mga damit. <laughs> Salamat, salamat po. Thank you. Thank you for watching. <laughs> Thank you for watching po. Ayan siya. Mga damit na second hand po na pwede pong isuot. Uh, hindi pa naman gaanong luma yan. Mga yan. Saan na? <laughs> Ayan o, mga tinda ko.